So mga ka-idol, harap naman natin yung camera. Ayan, may kasama tayo. Hindi lang pagkain dyan. Hindi ako, naka, hindi ako nakabili chichirya eh.
Meron naman akong biscuit dito.
Yan mga ka-idol, maliligo kami sa pools. Meron dito dati naghuhuli ng ano eh, ibon. Tabi-tabi.
Baka unti na lang ano.
Ha?
Baka unti.
Nung Friday sana. Friday ba ngayon?
Oo.
Sabado ah.
Sabado. Biyernes pala ngayon.
Oh, Friday pala ngayon. Ayun. Mamayang alas dos. Ayan, mga ka-idol, konting tiyaga na lang. Makakarating na tayo doon.
Parang hindi talaga dito pinunta mo.
Ito nga yun. Sabi ko. Hindi. Mga ka-idol, konti na lang. Okay. Saan yung daan? Ayun. Kala ko maliligaw pa ako eh. Dami sigurong bayawak dito.
Bakit?
May tubig dyan eh.
Mga tuyo mga ano dito. Ilog.
Ito dating dam. Ayan mga ka-idol, dating dam yan.
Ah.
Na ano lang, na buwag lang ng bagyo. <clears throat> Ayan. Ito, ayaw mo mag-vlog. Ito yung mga ka-idol, may kasama tayo eh. Ang best friend ko. Tabi-tabi. May kiran lang po. Ayan. Wala na yung dating daanan dun, dito tayo. <clears throat> May bagong bumagsak na naman na kahoy ah. Tabi-tabi. Tabi-tabi po.
May daanan na dyan.
Teka, ayusin. <laughs> Ayusin mo.
Ha? Ba? <laughs> Ay, huwag kayo maniwala na rin. Teka lang, <laughs> parang, parang niligaw ata tayo. Wait lang, wait lang. Andun yung pulse eh. <laughs> Wait lang, wait lang mga ka-idol ah. Mukhang naligaw kami ata. Alam ko dito pagdaan doon. Itong puno. Ayun, ito pala. Ayan mga ka-idol. Ayan, tabi-tabi. Medyo nanibago yung bagong daanan ah. Siguro naglandslide yung iba dito. Ayan mga ka-idol, konti na lang. Uy. Yan, ito na yun. Uh, excuse me. Tabi-tabi. Nagiran lang po. So, mga ka-idol, malapit na. Ayun. Kita ko na. Kanan. Dito tayo. Dito na itong bangkahoy eh.
Yan mga ka-idol. Huh. Pawisan eh. <clears throat> Yan. So mga ka-idol, pagka mahal na araw, maraming pumupunta dito. Dapat yung daan natin eh. Teka, nagkamali tayo ng daan na naman. Wait lang mga ka-idol ah. Yan. Itong daan natin. Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Maikiran lang po. Ayan, kasama natin. Ayan. Ayan. Hindi pa rin nawawala yung tanda ng plastik ah. Whew. Kakahingal mga ka-idol. Paakyat kasi. Tabi-tabi. Ayan mga ka-idol. Nawala na naman yung daanan. Ayun, andun na yung pulse. Rinig ko na. Mukhang malakas-lakas ah. Tabi-tabi po. Ayan mga ka-idol. Kung naririnig nyo na yung pulse, malapit na tayo. Malapit tayo mga ka-idol. Ayan. Rinig ko na. Rinig ko na. Ha. Sana. Nawala yung gutom ko ah. Ay, nawala yung busog, kabusugan ko ah. Tabi-tabi. Ito. Ito yung sinasabi ko mga ka-idol na napakalaking puno. Nadadaanan namin. May butas sa gitna. Oh, ang gandang ibon. Tabi-tabi. May kiran lang po. Ayan. Parang teka, lumihis tayo ng daan. Saan na kaya yun?
May nakita ka ba dyan ibang daanan? Wala na. Ito na yung malaking kahoy eh. Ito yung malaking kahoy. Eh, na yung pulse eh. Mukhang malaki.
Baka merong ano yan. Kasi wala oh.
Kaya nga, sige tara.
Ito lang merong
Ito nga meron daanan eh. Nagbago kasi yung daanan eh. Yan mga ka-idol. Try and try. Tabi-tabi. Nawala yung mga bakas. Wait lang. Ah. Ito may daan dito. May daanan dito eh. Oh. Ito nga oh. May daanan oh. Aba, may nabali na naman palang ano. Puno. Tinabunan ng daanan. Tabi-tabi. Ah. Yung mga ka-idol. Nag-iba ng konti yung daanan. Tabi-tabi. May kiran lang po. Tabi-tabi po. Ayan, ito, mga, ito na mga ka-idol. Sabi na, nag-iba yung daanan eh. Ayan oh. Ayan, daanan dati eh. Hindi ito eh. Ah, meron din mga pumunta dito. Ang daming bakas eh oh. Yung mga ka-idol, yung dating daanan. Ayun, ayun, malakas yung falls. So yung mga ka-idol, dito na tayo. Ayun. Yung mga ka-idol, ayun yung falls kung nakikita nyo. Pupunta tayo doon, dahan-dahan lang tayo. Baka madulas. Mga ka-idol. Hmm. Makakarating na rin ulit. Tabi-tabi. Ayun mga ka-idol. Yung mga ka-idol yung falls. Yan. Yun, ayun. Ay, yan, yan. Yan yung falls. Yan, nakarating na rin. Nandito na kami sa falls mga ka-idol. Yan. Maganda dito mga ka-idol. Ang dami na putumbang puno pala eh. Yung mga ka-idol, yung biyak na bato oh.
So mga kaidol, yan. Andito na kami. Ito na mga kaidol yung falls. Yan. Iikot ko kayo dito mamaya. Magbibihis lang kami. So yun mga kaidol, ah, maliligo kami sa falls. Ayan. Ano yung falls? Ayan, sa taas. Ayan. Kaya, kung gusto nyong maligo dito sa falls, pumunta lang kayo dito sa amin. At ihatid ko kayo. Yan mga kaidol. Ikot natin, ikot. Mga idol, babalik ulit tayo dito. Next time may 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 kasama tayo ulit. At papumunta kami sa ikatlong falls. Bay, gusto mo sumama sa ikatlong falls?
Tatlong pool.
Oo, mas malakas pa dyan.
Saan yan?
Parang kang nasa ano, nasa saan ba yun? Puerto Princesa?
Saan yan?
Doon, sa ikatlong falls, sa kabila. Aakyat pa tayo. Kasi dito muna tayo sa may paanan. Yan. So yun mga kaidol, mamaya ulit at kami maliligo muna. Baka kasi mabasa yung cellphone, walang pang ano, wala siyang pang cover. Yan. Maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta sa atin dyan. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. At saka pa, pa-follow na rin po sa aking Facebook page. Yan, J R Emmanuel Natividad Tindoy po. Yan. Be, medyo babaguhin natin yan. Lalagay natin po yung pangalan natin sa ano, sa YouTube na J twenty-eight Mix Channel mga ka-idol. Yan. Mamaya ulit mga ka-idol.